So ngayon nga pala maiba na tayo kasi ngayon, ang itatanong ko naman sa kanila is kung ano yung favorite subject nila. Pero kung yung favorite subject ba nila is nakaka-apekto sa teacher. Kung nari mabait, di ba? Ngayon tatanungin natin. Okay, tatanong ko sa'yo. Tatanong, sino? Noime.
Binago mo?
Noime. <laughs> Hindi. Ano, Precious, Precious. Tatanong ko sa'yo, ano, sino mang umingay?
Kaya,
Tatanong ko sa'yo, ano favorite subject mo?
ikaw na nagsulat nito.
Ano, AP tas Filipino. Yung AP, hindi siya nakaka-apekto.
Oo. Tama na yan.
Yung Filipino,
Pirmahan saan?
Hindi, wala pa nga sa tanong ko eh. Na yung AP ba nakaka-apekto to sa teacher? Kung gusto mo yung subject, kasi gusto mo din yung teacher o hindi?
gusto pareho.
Gusto pareho yung English.
Ano English?
Ah, ano ba? Pilipino.
Subject lang gusto ko pero yung teacher hindi.
Saan mo, saan yung ano?
Hmm, bola ka. Napapanood ni ma'am kaya. Oh! Hello! Hindi, joke lang ha. Ito, tatanong ko sa'yo, gases.
Okay na.
Okay na, hindi pa.
Oh, ano yan?
Favorite subject mo? Sunod ka na.
Mm, depende sa teacher o kung favorite ko talaga.
Hindi, basta favorite mo muna na subject. Favorite mo talaga.
Math, kaso mahirap.
<laughs> Pero, yung math ba na yon nakaka-apekto sa teacher? Kunwari, favorite mo si Sir, Sir Rubio, magaling siya.
Oo, nakaka-apekto.
Kas, nakaka-apekto siya.
So, dahil mabait si sir, naiintindihan ko mabuti.
Ayun. Oo!
Uy, seryoso yun.
Plastic ka pala eh! Plastic! Ha.
Seryoso yun.
Ano naman, Dador, Dador.
What?
Favorite subject mo?
English.
English. Pero yung English sa'yo, nakaka-apekto ba sa teacher? Kay Ma'am Nueva?
Hindi.
Hindi.
Talaga, favorite ko talaga yung English kahit anong teacher pa yan.
Pero hindi, hindi, ganito kasi yung tanong.
Ah, ano?
Kung favorite mo yung Filipino, yung kunwari, kung favorite mo yung Filipino kasi favorite, kasi magaling yung teacher na nagtuturo.
Ah, oo, oo, magaling din naman si mama.
Ganon.
Kaya nga favorite ko rin eh. Pero kahit anong teacher pa yan, English talaga favorite.
English talaga. Hmm. Ayoko yun. <laughs> Pero mabait yung teacher, promise. Oh, bahala.
Ano?
Magtatampo ka kapag hindi ka kasali.
Ano?
Pati ito si ano, si Alexa, hmm, tatampo.
May tampuhin kami, bakit ba?
Matampo, mat matampuin ka. Hindi, tatanong ko sa'yo, favorite subject mo?
English.
English. Bakit? Ay, hindi. Oh, bakit? Bakit din?
Bakit? Kasi kasi madali lang mga pinapagawa ni ma'am tapos laging may ano, may free time.
Tapos, nakaka-apekto ba yung teacher sa favorite subject mo? Kunwari, mabait si ma'am, kaya gusto mo yung ano, subject na yon.
Oo.
Oo. So, mabait si ma'am.
Oo.
Nice. Pero kahit anong teacher, favorite mo talaga, English.
Sa dati mga favorite subject ko, science. Pero dahil humirap na, wala na, ayoko na.
Man, ikaw naman. Lat- ano pa mo ulit?
Kachika.
Johnny. Johnny na lang.
Ay, wag na yung first name.
Ay, wag na, wag na. La Chica na lang. La Chica.
Tanong ko sa'yo, favorite subject mo?
Favorite subject? AP pa eh.
Ano? Hindi mo alam?
A- AP na lang at saka English.
Eh, yung favorite mo bang subject is nakaka-apekto sa teacher? Ay, hindi. Bakit, bakit mo na favorite yung ano, AP tsaka English?
Hindi dahil sa favorite subject ko yung AP at English.
Wait lang. Ha?
Favorite ko lang kasi yung AP at English dahil sa mga teacher na mababait.
Ah, so, kung nagbago ka na, grade 10, magbago yung mga teacher doon, tas medyo hindi na, hindi mo na ka, hindi mo na trip yung mga teacher, hindi mo na yung favorite.
Pwede rin maging trip kung yung lesson madali.
Ah, ganun. Pero ngayon, is nakadepend sa teacher.
Yes.
Ah, okay, okay. Macho! No. Tingin!
Uy, alis muna ako dun.
Nag magtatampo ka, hindi, okay lang. Tatampo ka kapag hindi ka kasali. Nagpaparinig sa ano, comment section, no, di ba? Huh. Tatanong ka sa'yo, favorite subject mo?
AP.
AP, bakit? Naka, bakit muna?
Exciting yung topic kasi malawak siya. Tapos yung teacher din, mas nagiging interesting siya dahil doon.
Pero yung favorite mo bang subject is nakaka-apekto sa teacher? Kung ano, mabait, ganon. Kaya favorite mo, hindi.
Yes.
Yes, mabait si ma'am.
Yes.
Yes, ako din. Favorite ko din si ma'am. Fav- ay. <laughs> ah, huwag ka dun, okay lang yan. Okay naman eh. Pio.
Hindi nga connected sa akin eh.
<laughs> Hindi ba ka na? Ano, tatanong ko sa'yo, favorite subject mo?
AP.
AP. Bakit?
Gusto ko yung history.
Gusto mo yung story? Gusto mo balik gusto mo balikan yung mga ah, <laughs> mga nakaraan.
Oh, tsaka yung lesson ngayon. Mga nakaraan. Ang nakaraan.
Ano, ano? Ano sinasabi mo? Ano?
Gusto kong balikan yung nakaraan kasi yung nakaraan yung pinakamasaya para sa akin.
Pero pinakamasakit din.
Oo.
Oh.
Ang dami nangyari nung nakaraan.
Oo. Hindi, tanong ko sa'yo.
Hmm, sige.
Yung kung favorite ng Philippine, ay AP. Pili, Pili, di ba favorite mo yung AP? Nakaka-apekto ba yung teacher?
Oo. Pag magaling yung teacher, talagang mas gugustuhin mo talaga yung subject na yun.
Tama. Amir. Very good. Ano favorite subject mo? Dela. Ano, ano pangalan mo?
Favorite subject? Oh, De La Torre.
Dela. De, hindi.
Ayoko ng first name.
Nicole.
Oh, Nicole. Ano, favorite subject? Di naman English. Di science.
Hindi naman English.
Wala akong favorite subject.
Ano ba naman to? Favorite mo lang yung parang medyo kapag pumupunta dito, ano, ESP.
Okay, okay ako. ESP.
Nakaka-apekto ba yung favorite mong subject sa teacher?
Oo.
Kasi,
Kasi hindi siya namamahiya.
hindi siya namamaya.
I mean, madami naman akong gusto ng ano, pero mas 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 gusto, mas komportable ako pag E ESP. Kahit demonyo yung ugali ko.
Ah, okay. Alam ko. <laughs> so, yun, nalaman nyo na yung mga favorite subject nila. So, hanggang dito na lang.